So yun guys, meron tayo dito mangga. Ipapatikim natin dito sa ating kumpare kung ano ba yung
Mangga na to.
ano niya, sa taste niya ha. So yun guys ha, kung ito yon, kung anong klaseng mangga.
Anong klase? Anong klase mangga?
Eh, so ito yung mangga na ito ha. O ito. Sige, try natin. So yun, ito na. So yan pare, ay itry mo pare, yung mangga nang yan.
Ano to? Indian? O Pico?
Ah, yan, kakaiba yan pare. Sige, try mo.
Parang ano, Indian mango.
Oh, parang Indian, parang hindi.
Try natin. Baka naman ito yung sinasabi na sa ano pa eh, Indian Pico.
Ah, okay nga. Pwede yan.
Indian Pico.
Pwede mangyari.
Ang hugis niya Indian. Tapos baka malay mo, ang lasa niya parang Pico.
Ah. So ano pare, anong ano?
Hindi ko pa malasahan eh.
Sige.
Para sa Indian.
Ha?
Para sa Indian mango na Pico.
<laughs> Bawo ano, masarap yan ano.
Eh baka ito yung sinasabi nila na Indian Pico na mangga.
Yan.
Kasi ang hugis niya Indian, tapos ang lasa niya parang Pico. Yung Pico na mangga, Indian ang hugis, tapos ang lasa niya Pico naman.
Masarap ano, masarap.
Masarap siya. Na, yun nga, naghalo yung Indian mango, tapos yung Pico na mangga.
Mm. Okay.
Hindi pwede nating sabihin na baka ang lasa nito yung Indian Pico.
So,
Ano?
okay. Oh, try it. Ano, masarap talaga.
Masarap. Hindi ako mahilig kumain ng Indian na hinog kasi nga sanay na. Pero sa Pico talagang matik. Mahilig ko kumain. Pero ito, pinagsama nga yung lasa ng Pico at saka Indian. So, yun, Indian Pico. Pwede nating Indian Pico. Hindi natin alam kung ano nga kasi ang hugis niya, yun nga, Indian mango, then ang lasa niya parang Indian, Pico naman.
Mm. Mm.
Kaya, so pwede nating Indian Pico, tawagin natin. Ah.
Okay.